Eto naman, KathDen from KimPau naman tayo ha. Kim, KimPau, hindi rin naman siyempre magpapatalo dahil ang kanilang fandom mas lumalaki pa.
Oo.
Kita ito sa dami ng mga KimPau fanay na sumasalubong kina Paulo Avelino at Kim Chiu sa bawat lugar na pinupuntahan nila, mapa-probinsya man yan o abroad. Habang papalapit naman ang showing ng kanilang pelikula, ay inaasahang madadagdagan pa ang bilang ng mga susuporta sa dalawa.
Hmm.
Ayan, siyempre, ang KimPau Universe, ayan, KimPau ah,
Ayan 'no.
Ay, grabe.
International, Team Kim, ano, KimPau Team Official, yan, ay patuloy silang nag-a-accept ng mga bago nilang mga members dahil marami ang nagpapahiwatig na gusto nilang mapasama sa fandom ng KimPau.
Yes, KimPau Australia. Yes.
At
Hmm.
Pero,
patutunayan daw nila ang lakas nila itong papalapit na pelikula ng dalawa.
Ay, naniniwala ako diyaan.
Oo. Mm-mm.
isipin mo ah, correct.
Hindi nila pababayaan ang pelikula nila.
Eto, di ba, solo lang yan si Kim Chiu. Yung
Mm-mm.
Hmm.
nagpunta siya, eto lang, kailan lang yung sa ano, sa Melbourne.
Sa Melbourne at saka sa New Zealand.
Di ba, solo niya lang? Pero talagang grabe ang tao.
Solo niya lang, pero sa airport, may mga nakaabang talaga na KimPau na naka-placards.
Oo. Na solid.
Placards ba yung tawag doon?
Oh, placards yung nakaganon-ganon.
Oo.
Kim Chiu! Welcome! Ganon.
<laughs>
Oh, may ganon placards ang tawag doon.
Oo.
Ang puso mo talaga.
Oo.
Banner o tarpaulin or something.
Ang banner naman yung parang tela.
Ay, ganon.
Placards pa, 'di ba?
Placards, parang yung kay ano, katarungan para kay Ka.
Oo, mm.
Ano ba kay Ate B? Katarungan para kay Ka.
Kadensyo.
Katarungan para kay Ka Dencio, kung hindi
Densyo. Yes.
Oy, ganon din.
ngayon, kailan pa? Gano'n.
Oo, kasi ang patunay nito na lumalakas talaga yung fandom nila, eh, individually, meron na silang sarili-sarili.
Hmm.
Ito recently nga, nagkaroon ng Paulo Avelino Global, di ba?
Wow. Oo.
May Kim Chiu Global na eh. So may Paulo Avelino Global.
Solo-solo.
Ibig sabihin, hindi lang sila as, as love team, but
As love team.
Oo.
individually ay uh, marami, lumalakas talaga
Lumalakas, dumadami pa ang mga
Tayo, actually,
sila.
fans nila.
tayo may mga kaibigan po kami, mga KimPau.
Oo.
Pero doon sa mga KimPau na friendship namin, gusto nila love team. Pero may kanya-kanya. Ako mas ano ko kay KimPau, ako mas ano ko kay Kim, di ba?
Oo.
Pero KimPau sila kung partnership o love team.
Oo. Oo.
Mm.
Pero taga may kanya-kanya rin yan, di ba?
Oo, correct. At sana wag din sila mag-away, no?
Pero oo, at ang nakakatuwa lang talaga, parami ng parami.
Yes.
Kagaya nga nun sa picture na to, doon doon sa shooting, talagang ang dami ng tao nagpupunta sa shooting.
Oo.
Pinadala sa akin pictures eh.
Oo, kaya abangan natin.
Ayan, <laughs> ito na naman yung picture niya.
Oo, kaya abangan natin ang lakas ng
<laughs>
Nang
Oo.
KimPau once na ipalabas na po ang pelikulang My Love Will
My love will make you
Will make you
Make You Disappear.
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 At babatiin natin kay nila si D J Tin.
At ano ah, may, oo,
Ang
Oh, na
kala, kala ko
ganda-ganda niya, ah.
maganda.
nag-leave ka, friend. Eto na.
Oo.
At hiwalay na yata sa jowa,
Oo.
Oo, correct.
Charos.
Hindi, abangan natin yung lakas. Pero sabi nga nung ibang mga KimPau talaga, hindi naman daw sila nakikipagkompetensya sa ano, sa
Ah. Uh,
Hmm.
KathDen.
pero sila talaga, willing daw talagang gumastos sa black screening kahit
Oo. Mastos.
True.
ubusin ang sweldo sa kanilang trabaho, talagang masuportan lang ang KimPau, in fairness.
Yes. At kahit nasa ibang bansa sila, magpapadala sila ng salapi
Yes.
Mm.
Para manood yung mga, yes, mga kaibigan nila, padadalan kayo ng pera para lang sigurado maging blockbuster I'm My Love Will Make You Disappear.
dito. Buong kamag-anak nila manood. Pinag-iipunan na nila.
At kami po may black screening para dyan sa pelikula yan, di ba?
Yes.
Oo.
At handog rin ng MariSol Academy at MariSol Academy sa pakikipagtulungan ng KimPau United ni Mercy D.
KimPau United. It's the other way around. It's KimPau United sa pakikipagtulungan natin.
Ah, KimPau United sa pakikipagtulungan ng MariSol Academy at MariSol Academy Clan ang black screening ng My Love Will Make You Disappear ni Carmen Dolalas at Janet Damaso.
<laughs> Oo.
Yes, abangan po ninyo yan!
Yes.